Pinipili namin ang Pinas, pero sa ngayon, pipiliin muna namin ang Taiwan. Kasi dito, yearly tumataas ang sahod namin ng 1,000. The best in the world din ang healthcare system dito. Ang transport system na napaka-efficient, convenient, at PWD friendly. May once a month MC Tong o menstrual leave na konsiderasyon para sa mga kababaihan, which means na monthly, may isang araw ka na pwede hindi pasukan kapag masakit talaga ang puson mo at bayad ang kalahating araw mo. Hindi rin masyadong mataas ang cost of living dito, basta marunong ka humawak ng pera, malaki ang matitipid mo. Taiwan has also four seasons na mae-enjoy mo, ang summer, spring, autumn, and winter. At bihira din magkaroon ng bagyo dito. Napaka-safe at sobrang peaceful dito kahit madaling araw ay mag-isa kang naglalakad, walang magtatangka sa buhay mo. Kahit puno pa ng ginto ang katawan mo, hindi ka matatakot maglakad. Mababait din ang mga Taiwanese. Meron din siguro mga siraulo pero kokonti lang talaga. Karamihan sa kanila ay mga disiplinado. Hindi rin kailangan ng madaming ID dito. Isang ID lang ang ginagamit namin sa lahat ng mga dokumento. Isa sa pinaka the best dito ay ang lifestyle. Mame-maintain mo ang work-life balance. Madaming mga masasarap na pagkain at very affordable. Sobrang madaming magandang lugar na pwedeng puntahan at mag-create ng magagandang memories.